Okay, so ayan, palis na kami. Salamat sa aming natuluyan. Ready na ang aming mga bagahe. So, we're going to out na. Okay na mga bag. So, tara! Tara na tayo. Eh.
At ito na nga mga ka-homework, ipapasilip ko na sa inyo ang isang vlog na, alam niyo yun, mixed emotions kasi ito, subaybayan niyo yung vlog natin. So, riding with our motorcycle, kasama na natin to lagi. So, ibigyan nga natin ng pangalan. Ayan, kasama ko nga pala si Missus sa biyaheng to. So, pasaan nga ba tayo? So, kasama na natin lagi dyan yung motor na yan na green. Tulungan niyo ako, pangalanan natin. So, kasama na natin yan lagi sa biyahe. So, more vlogs tayo. Ibang lugar, ibang oras, ibang panahon. Pero, kung ano si ka-homework, ang ka-homework, tao yan. Ako. Yung homework, yung team natin. So, kung paano yan nag-umpisa, at salamat sa mga nakasuporta. So, ka-homework, ano na nga ba ang lagay ng panahon? <laughs> Ano na nga ba ang lagay ng buhay? Ano na nga ba ang laman ng vlog? So, isa, isa ito sa parang masaya na mabigat sa loob na vlog. Pero sabi nga, yung plano ni Lord mas malaki sa mga plano mo. So ito, we're heading. Saan nga ba tayo papunta? At ito na, papunta tayo sa airport. So, dalawa kami ni Missus Sabi nga, yung plano ni Lord mas malaki sa plano mo. Ito na, we're living the dreams. Ito yung una sa napakaraming hakbang, no? So matagal naming plinano, ito na yung kasagutan. Malay nyo, uh, <laughs> more blessings na dumating. Magka K R one fifty na tayo from Thailand. <laughs> So eto, uh, biyahe-biyahe, ang daming gasolina nitong motor natin na to. Tulungan nyo ako, pangalanan natin. And now we are here sa gate ng N A I A one three. Ano ba tong terminal na to? Basta yan. one nga ata. So kapag uh, overseas ay dito. So yan. Uh, at ito na nga, papasok na kami. Naalala ko dati, hinatid namin dito si Papa ni Rap, yung best friend ko. Doon ko na-realize, uh, hindi ako anak, <laughs> tropa lang ako. Pero nakita ko yung umalis yung Papa ni Rap, naluha talaga yung mata ko. So hindi siya lumingon. Kasi nga, mas mamimiss niya daw pag lumingon. Yung Papa ni Rap, hindi siya lumingon. Si Rap, na alam ko. Ah, ngayon, ayun, sino bang makapag-isip? Ayan, mataas na rin opisyal sa barko. <laughs> Ganun pa man, eto, uh,
Ito na nga, palipad na.
harapin natin yung mga laban, mga pagsubok sa buhay.
Makikita natin.
At ito hindi ko masasabing pagsubok, pero dito pa lang panalo na, no? So, ayan, papasok na tayo. Sige, sige. At meron nga tayo dito nakita mga ka-homework, no? So, entrance for passengers only, chinecheck na.
Mga ka-homework, nakita ko si Idol Gio.
At ito nga, boom.
Pwede po magpa-shoutout. Ito po yung aming team sa Mindoro po.
Team Mindoro. Oy, shoutout sa homework ha. Alam nyo na gagawin nyo ha. Pag nakita nyo to, hingian nyo ng sticker ha.
Yeah! <laughs> So,
Patuloy ka at hindi lahat ng tambay walang mararating.
yun! <laughs> Isa sa tambay, idol. Pa-L A na.
Ngayon, ikaw?
<laughs> Yes, yes, with my wife.
Wow! Parehas kayo.
<laughs> Yes po.
So, congrats.
Thank you po.
Galingan nyo ha.
Salamat.
Congrats. L A, what's up?
God bless po. Uh, <laughs> yeah, Viva Balbuena.
Mga ka-homework, magpapapalit namin ng dollar. Pati barya. Ilan na yan, boss? <laughs>
Mga nine nine.
nine hundred.
nine K.
nine K. <laughs> May twenty pa ako. Sama mo na to. nine. one. So ayan, dollar na. So claiming talaga. May nagregalo sa amin ng dollar nung kasal. Ito, <laughs> dollar na talaga yung aming uh, pambay- panggastos, no? So sige.
Yeah, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na. Papasok na kami sa immigration.
Bawal yan, bawal, bawal.
Andito na tayo ngayon sa airport. Ayan. Nging, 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 nging. Bakit ito kami sasakyan? Nging. Ayan na.
So ayun, as an educator, as a coach, sports lover din.
Punta na kami dun. So,
So napansin ko yun dito sa elevator, yung takraw nila ng bola na ginawang pang design. Lupit, no? Tapos nakita ko dito si Katribo. Katribo, bakit nandito ka sa N A I A? Terminal five. Katribo, ikaw ba yan? Ay, foreigner pala Katribo. Akala ko ikaw, foreigner pala. So ayun, nakalimutan ko bumili ng mga candy. Pag nagbabiyahe kasi, eh, nakakaalwan sa akin yung candy. Kaya ito, <laughs> ginto halos lahat ng presyo dito sa airport. Then nakita ko yung mga uh, Filipino products andito. Then syempre ang watawat ng Pilipinas. Mabuhay ka.
nging, nging, nging.
At eto na nga.
Ayan, boarding na kami. Paalis na kami. Nging, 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 nging na. Let's go. Oh. Hi, baby.
So eto na nga yung eroplanong sasakyan namin, no? So mahaba-habang biyahe, Manila to L A, mga twelve hours siguro to, no? So ayan, papasok na kami. Boarding, boarding na.
Tambay ng kaligtasan, ito na.
So ayun nga, magkata-, hindi kami magkatabi ni Missus pero may napakausapan kami, Pilipino din, babae. Salamat kay ate. So nakipag-switch kami na upuan kaya magkatabi kami ni Missus dyan. So eto na nga ang ating, oh, may libreng T V dito mga homework. Pwede ka manood. Ayan oh, sa maraming pelikula dyan. So first time ko makasakay sa ganito aeroplano, may sariling T V, may music. Ayan, pwede English. Ayan, sa marami. Hindi ka talaga mababagot during your flight kahit matagal yung biyahe, no? So, hanap ako mga ano, ayan. So, lupit, no? May sariling <laughs> T V. Ah, ang dami, ang dami pwedeng gawin dito. Tapos, eto na nga yung aming biyahe from Manila. Tingnan nyo naman kung gaano kalayo yan. Parang sabi lang nung kanta. Inilibot, ah, ano yan? Basta yung about sa pag-ikot sa mundo. Ano ba yung mga kanta na pwedeng i-relate sa pag-ikot sa mundo? Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin, para hanapin ka. <laughs> Ano ba? Ano ba? So ganyang kalayo yung binahe natin. Grabing sakit sa puwet, sakit sa likod. Pero ganun pa man, carry yan. Sanay tayo sa ngalayan, no? So nakaupo din tayo halos. At ayun na nga, doon ang aming destinasyon. Maraming salamat kay Lord kasi iningatan tayo sa ating biyahe. At eto na nga, nakalapag na tayo dito. seven minutes na yung video. Hindi ko alam kung paano ko puputulin para sa part two. Pero ngayon, tuloy natin. Kung nandito ka na, nanonood ka pa rin, ay tuloy. Tuloy ka lang sa laban mo sa buhay. Ako, hindi ko rin naman inakalang ganito, pero by the grace of God, sabi nga, ah, it will come back to you. Butihan mo, maging mabuti kang tao. Sorry sa mga nasaktan ko, meron ako nasaktan, patawad, sorry. Sa mga kilala ko, naniniwala sa akin, thank you. At ito tayo ngayon, panibagong umpisa. Sabi nga, ang buhay, puro umpisa, pinagdugtong-dugtong na umpisa. So, ganun pa man, lakasan lagi natin ang loob natin, ipanalo lahat ng laban sa buhay. No? So, eto, nakalapag na kami dito. Ayan na nga, nandito na kami sa L A din. Ang haba ng pila namin dito. Tapos dumiretso kami sa, ah, customs, no? So, diretso na kami doon. So, yan. And, grabe. Ayan. Ah, paalis pa lang kami dito. Akala ko nakarating na kami. So, ayan, palipad na yung eroplano dyan. Grabe, ang bilis. Parang drag bike. <laughs> No? So, kita yung buong Manila dyan pag alis. Then, sige, bilisan na natin. Fast forward. Punta na tayo sa ano ba?
Ayan na nga, may libreng pagkain dito mga ka-homework sa eroplano. Kain lang tayo ng kain. Ang inakatakot ko lang talaga, baka pagkain natin, magtararain naman tayo. First time ko umihi sa eroplano mga ka-homework, di ko na binidyohan syempre.
May kanin, manok ulam, egg rice, Sprite, Red,
Grabe pag mag-flash ka ng ano doon, ginahigop ng hangin ba? Ay kung nakaupo ka doon, magatae ka, oh yati daw hinigop ng puli mo to eh.
salad, tinapay pa naman, kutsara dito.
<laughs> Oh, ito yung mga pagkain na libre, no? So, nung una, hindi ko pa gusto kainin lahat. Nilagay ko pa sa bag yung iba. <laughs> Pero bawal pala yon. So, may libre rin panghilamos nung umaga na. Hindi ko na malaya, nagbabago yung oras ay iba sa Pilipinas at iba na din pagdating sa ibang lugar. Tapos yan, kain na naman. Ay, mabait din yung katabi naming Amerikano. So, ang hirap lang pag-iihi ka, titiisin mo muna, hintayin mo muna siya magising. Ito na kay C R mga ka-homework. <laughs> Tapos ayan, nasa taas na kami. Video-video muna tayo dyan. So, pabilisin na natin yung vlog. Sige. At ito na nga mga ka-homework, pagkatapos ng mahabang biyahe, nakarating na agad kami dito sa L A Airport, no? So, ang haba ng biyahe, no? So, may lubak, may lubak din pala sa <laughs> ere. Pag nagkakaroon ng turbulence, grabe, napapadasal talaga ako. So, eto, pababa na tayo. Hanggang ngayon, di ko pa rin nagsisink in sa akin. No, nasan ba ako? Nang ba't ganito? <laughs> Basta, uh, kupalan mo lang lagi. Magtiwala ka hanggat may isang naniniwala, magpatuloy ka. No? So, God bless, ingat. Salamat sa panonood.